Hello guys! Good morning! So for today's video, this is ganap kahapon ng umaga. Ayan, nagluluto na nga ako dyan ng mga pambaon at saka pang-ulam ng aking estudyante. So meatloaf laang at saka itong chicken nuggets. Fast forward na nga, pagkatapos ko dyan magluto, tapos nakapaghilamos at toothbrush na ako, nakapagbihis na rin ako. Ginising ko na nga ito si Dayan, so medyo maaga ko siya ginising guys dahil nga magpapatirintas daw siya ng buhok. Habang ginigising ko nga dyan ay kinikiliti ko nga yung kanyang kilikili para siya ay magising agad. Yun nga, maya-maya bumangon na rin naman siya at ayan, tingnan niyo naman yung itsura. Antok na antok pa siya guys. Pero kapag walang pasok ang aga niyan magising, nagkukusa siyang gumising. At pagbaba nga niya, ayan, pinaghanda ko na nga siya ng kanyang almusal. Guys, yan lang yung ulam niya ha, meatloaf at saka isang chicken nuggets. Hindi niya pa yan naubos. At ayan, habang hinahantay ko nga matapos si Dayan, sabi ko maligo na siya pagkatapos kumain. Humiga nga muna ako dito kasi nga sobrang sakit talaga ng katawan ko guys. Ewan ko ba, ilang araw ko talagang nararamdaman. Yung feeling ko ba guys, ang bigat-bigat ng pakiramdam ko, hindi ko alam, hindi ko maintindihan. Pero syempre, kailangan nating kumilos dahil may mga estudyante nga tayong papasok at may mga obligasyon tayong dapat gawin sa araw-araw. Dahil hindi naman tayo mayaman at wala tayong katulong, kaya ayan, hanggat kaya pa, kikilos pa rin tayo, o diba? Sa mga oras nga na yan, tapos na nga maligo dyan si Bunso at dinadryer ko nga tong kanyang buhok dahil nga titirintasin ko. So nag-uubos talaga ng oras itong pagtitirintas guys, kaya minsan tinatamad talaga ako magpuyod ng ganyan kasi ang tagal-tagal. At ayan, fast forward, tapos ko na nga matirintas si Dayan at tingnan nyo naman yung kanyang hairstyle, so cute. Sana hanggang hapon nakaganyan pa rin. So nakasando nga lang pala dyan si Dayan guys dahil may team nga sila sa entrance na dapat naka-color blue. At dahil nga wala siyang damit na color blue, kinakailangan ko pa nga manghiram dun sa anak ng kaibigan namin. Dahil nga wala nang mabili dito sa amin na color blue na damit. Tapos nga hapon na nag-announce si ma'am kaya hindi na rin kami nakapunta ng Bauan para bumili. So doon na nga lang siya magpapalit sa tindahan kapag naihatid na nga yung damit na aking hiniram. At ayan, fast forward nga, sobrang liwanag na sa labas at tanghali na naman. Pagdating nga namin dito kay la mama, nagbibihis pa rin sila Amarah. Kinuha ko nga lang yung bag at saka yung susi dahil magbubukas na nga ako ng tindahan. So ayan nga, medyo madami-dami pa nga yung tira naming mga prutas. So hindi na nga ako nakapag-video habang inilalabas ko nga yung mga prutas dahil nga sobrang tanghali na guys. Tingnan nyo naman, napakaliwanag na. So nagmamadali na nga ako. So na-videohan lang ako dyan nung lumabas na nga sila Dayan. Sabi ko videohan mo ako para may pang post nga ako at pangdagdag sa aking vlog. Pagkatapos ko nga mag-display dyan, ayan, pinuyuran ko na nga rin si Amarah. So kapareha sila ng hairstyle ni Dayan para nga fresko dahil nga kasi sila maglalaro. At ayan si Dayan, naihatid na nga rin yung aking hiniram na damit na color blue. Kaya ayan, nagpalit na nga rin siya at nagbihis na. So tuwan-tuwa naman siya at sakto nga lang, medyo malaki pero okay lang para fresh naman. At ayan nga, may pinipirmahan nga dyan si Mama, yung permit na pinapayagan yung mga bata na maglaro. Ayan si Ate Apple, may pinapipirmahan nga din dyan. So habang nagpipirma nga sila, hinihintay ko nga sila dyan. Ako'y nasa motor niyan. After nga makapirma na nga ni Mama, ayan, papunta na kami ng school. So babay muna sa aming mami. Papasok muna ang mga chikiting. So excited nga sila pumasok ngayon guys kasi entram. So maglalaro daw sila.
At ayan, on the way na nga kami niyan. Ay, nag-video pa nga si Dayan dyan. Tawa pa nga kami ng tawa. Pagdating nga namin dyan, sabi ni Amarah, nakalimutan daw niya yung kanyang baon. At ayun si Dayan, nagtatatakbo na, iniwan na si Amarah. So sabi ko, hintayin niya ako at babalikan ko yung kanyang baon.
Pagkahatid ko nga ng baon ni Amarah dyan, ay bumalik na nga rin ako agad dito sa tindahan. Tapos nagtitimpla na nga ako dyan ng kape dahil kulang ang morning kapag walang coffee, dahil coffee is life.
At tindera nga ako dyan guys, dahil si mama pinauwi ko at siya daw ay maglalaba muna. Kaya ako muna nga ang magbabantay hanggang matapos siya maglaba. So fast forward na nga, dumating na nga rin ito si Ate Kate. So entrance nila, kaya tanghali na yan sila pumasok, kasama niya nga yung kanyang kaklase. Hindi na nga siya nagpahatid dahil magkukumute na nga lang daw sila dahil may kasabay naman siya. Fast forward na nga, hapon na nga niyan guys, 3:20 ng hapon, kaya oras na para sunduin yung mga chikiting. At pagkagaling nga namin sa school, sabi nila gusto daw nila ng milk tea, kaya ayan, pumunta nga kami dito at bumili kami ng milk tea. At ayan, pagod na pagod sila guys sa paglalaro nila. Tingnan nyo naman ang mga itsura, parang mga nalugi. Pagkatapos nga namin bumili ng milk tea, ay ayun, umuwi na rin kami. So that's it for today's video. Thanks for watching!